Welcome sa aking channel na nakatuon sa paghihilom mula sa mahirap na toxic narcissistic family dynamics at sa iba pang mga nakalalasong uri ng relasyon sa pamamagitan ng mga karanasan sa tunay na buhay na ibabahagi ko tuwing Miyerkules na aking bibigyang saklaw sa pamamagitan ng biblikal at di-biblikal na pananaw. Ang aking misyon ay ang patuloy na pagbabahagi ng mga tunay na kwento ng buhay at kaalaman upang suportahan ang mga tao maaaring nahihirapang magbayad para sa therapy o naninirahan sa mga lugar na may limitadong serbisyong pangkalusugan ng isip. Maaari kayong magpadala ng inyong buhay kasaysayan sa aking email o mag-send ng direct message sa ating Facebook page. Ang mga detalye ukol dito ay nasa description box below. Inaanyayahan ko kayong sumali sa pagpapalaganap ng mental health awareness habang ating sinusuri ang transformatibong kapangyarihan ng pananampalataya, katatagan, at karunungang mula sa Biblia. Sa pagtahak sa mga hamong ito, halina at simulan na ang paglalakbay sa paghihilom ng mga sugat sa nakaraan at ang pagpapanumbalik ng tiwala at kumpiyansa sa sarili. Ang bawat kwento ng bawat individual ay pinapahalagahan at pinapakinggan. Pagkatapos kong mapagtanto na toxic ang pamilya ko, ay nagsimula ko na ding mapuna ang iba pang mga toxic na tao sa buhay ko. Nasimulan ko na at nakikita ko ng mas malinaw kung paano ang kaibigan ko na kinukonsidera kong best friend ay kaparehas ng tatay ko at lalo akong naaasiwa sa presensya niya. Napansin ko din na nagsimula na din niyang layuan halos lahat ng friends niya. Kaya naman kinuha ko na ang pagkakataon para dumistansya sa kanya. Ang problema lang ay may mga iilan kaming mutual friends at habang nakikita na din nila kung ano talaga siya, ay parang hindi naman sila nababahala na gaya ko. At napansin ko din na mas higit siyang nag-reach out sa kanila kaysa sa dati. Wala akong idea kung ano na ang mga kaganapan sa buhay niya. At habang nag-e-enjoy ako sa distansya na mayroon sa pagitan naming dalawa, ay sumabay din ang emosyong nahihirapan ako na hindi mapabilang o maitsapwera.
Hindi ko alam if it makes any sense. Kailangan ko talagang dumistansya mula sa kanya at ramdam ko din ang tindi ng anxiety ko sa tuwing makikita siya. Hindi ko naman magawang magpanggap na okay ang lahat, pero ramdam ko din ang lungkot na malaman na mayroon siyang mga pinabahagi sa mutual friends namin. Kahit ano, basta na hindi galing sa akin. Ang husband ko na supportive sa akin ay nagbigay mungkahi na kausapin ko ang friend in question. Ngunit hindi ko din naman alam kung ano sasabihin at maisip ko pa lang na makikita ko siya. Take note, face to face, umaatake na naman ang anxiety ko. Ni minsan, hindi man lang niya ako nagawang tanungin kung okay lang ba ako. Kahit na alam niya ang tungkol sa pamilya ko. Kapag magkikita kami, laging about sa kanya ang topic ng usapan kung gaano ito ka-perfect na animoy nakikipagkompetensya. Sa kabilang banda, ang gusto ko lang ay ang magkaroon ng normal, healthy friendship sa mga taong lubos akong nag-e-enjoy kasama. Papaano ko ba dadalhin ang pakiramdam na hindi kabilang sa grupo ng mutual friends namin? Habang patuloy pa din ako sa distansyang inilagay ko sa pagitan naming dalawa. Anonymous. Maraming salamat, Anonymous, sa iyong sulat tungkol sa iyong kaibigan. Magbibigay ako ng tatlong dahilan ng pagkakaroon ng mabuting kaibigan at tatlong dahilan din sa masamang kaibigan. Matuturing na mabuting kaibigan ang isang tao. Una, mapagkakatiwalaan. Siya ay may integridad at maaasahan. Handa siyang makinig at tumulong sa oras ng pangangailangan. Ikalawa, tapat at sincere. Ipinapakita niya ang kanyang totoong sarili at hindi nagtatago ng kanyang damdamin o intensyon. Hindi siya plastic at hindi nagpapanggap. Ikatlo, nagbibigay ng suporta at inspirasyon. Siya ay nagbibigay ng positibong impluwensya sa iyo. Nagbibigay ng suporta sa iyong mga pangarap at layunin at handang maging tagapayo sa oras ng pangangailangan. Masasabing masama kaibigan ng isang tao sa tatlong dahilan. Una, hindi tapat. Siya ay madalas magtago ng kanyang tunay na damdamin o intensyon at maaaring magdulot ito ng di pagkakaunawaan o tiwala sa inyong relasyon. Ikalawa, nangungutya o nagsisinungaling. Siya ay nagpapalaganap ng negatibong salita laban sa iyo o sa iba at maaaring magdulot ito ng di pagkakaintindihan at kawalan ng pagtitiwala. Ikatlo, walang pakialam. Hindi siya handang makinig o tumulong kapag ikaw ay nangangailangan. Maaaring wala siyang empathy o simpatya o pag-unawa sa iyong mga pinagdadaanan. At ito naman ang tatlong biblical verses tungkol sa mabuting kaibigan at tatlong biblical verses din sa hindi mabuting kaibigan. Sa mabuting kaibigan, una, Kawikaan, Kabanata 17, verso 17. Ang kaibigan ay umiibig sa lahat ng oras at ang kapatid ay ipinanganak para sa panahon ng kagipitan. Ikalawa, Kawikaan, Kabanata 27, verso 9. Ang pabango at insenso ay nagdudulot ng kagalakan sa puso, at ang kasiyahan ng isang kaibigan ay nagmumula sa kanilang tapat na payo. Ikatlo, Ecclesiastes, Kabanata 4, verso 9 hanggang 10. Mas mabuti ang dalawa kaysa sa isa, sapagkat sila ay may magandang kabayaran sa kanilang gawa. Kung ang isa sa kanila ay bumagsak, mayroong makakatulong sa kanya. Ngunit, kaawaan ang sino mang bumagsak at walang makatulong sa kanya. Hindi mabuting kaibigan. Una, Kawikaan, Kabanata 22, verso 24 hanggang 25. Huwag makipagkaibigan sa taong mainit ang ulo. Huwag makisama sa madaling magalit. O baka matutunan mo ang kanilang mga gawi at ikaw ay madamay. Ikalawa, Kawikaan, Kabanata 16, verso 28. Ang taong baluktot ay nagpapalala ng hidwaan at ang mapanirang salita ay naghihiwalay sa malalapit na kaibigan. Ikatlo, Kawikaan, Kabanata 18, verso 24. Ang may mga kaibigang hindi mapagkakatiwalaan ay madalas na nagdurusa. Ngunit may isang kaibigan na mas matapat pa kaysa sa isang kapatid. At tungkol naman sa iyong katanungan, paano ko haharapin ang pagiging hindi kabilang sa mga kaibigang ikinukonsidera kong pareho naming mga kaibigan, habang pinananatili ko ang distansya mula sa isang kaibigang nakakasama sa kalusugan ng relasyon? Magbibigay din ako ng tatlong praktikal na pananaw. Sa sitwasyon na yan, mahalaga na maunawaan mo ang iyong mga limitasyon at pangangailangan sa pakikisalamuha sa iyong mga kaibigan. Narito ang ilang mga hakbang na maaari mong subukan. Una, komunikasyon. Mahalaga na maging bukas at magpakatotoo sa iyong mga kaibigan tungkol sa iyong damdamin at pangangailangan. Maaring ipaalam mo sa kanila na kailangan mo ng espasyo o panahon para sa sarili mo habang pinapanatili ang distansya mula sa isang kaibigan. Ikalawa, pagpaplano ng oras. Maaari kang mag-set ng boundaries at i-allocate ang oras para sa bawat grupo ng kaibigan. Ito ay upang masiguro mong may sapat na panahon para sa sarili mo.
pati na rin para sa mga kaibigan na nais mong mapanatili ang relasyon. Ikatlo, self-care. Huwag kalimutang alagaan ang iyong sarili habang iminimaintain mo ang pagkakaroon ng relasyon sa iyong mga kaibigan. Mahalaga ito para sa iyong sariling kalusugan at kagalingan. Ikaapat, pag-unawa. Maaring mahirap para sa ilan na maintindihan ang sitwasyon mo. Subalit mahalaga rin na ipaalam mo sa kanila. Gusto ko lang malaman mo, Anonymous, na yung ikaapat, yung pag-unawa. Tandaan na optional po ito. Maaari o hindi maaaring i-apply ito sa sitwasyon na mayroon ka ngayon. Dahil sa limitadong impormasyon na meron sa iyong liham at kung saan na ikaw bilang isang nagmamay-ari ng istoryang ito, ikaw ang lubhang nakakakilala sa mutual friends na meron ka with the friend in question. Sa huli, tandaan na mahalaga ang pagtulungan at pag-unawa sa bawat isa para mapanatili ang malusog at maayos na relasyon. At kung bibigyan natin ng kasagutan mula sa biblikang pananaw ang iyong katanungan, Anonymous, ito ay ang mga sumusunod. Una, Kawikaan, Kabanata 18, verso 24. May mga kaibigan na nagsisiraan, ngunit may kaibigan na mas matapat kaysa sa isang kapatid. Tandaan na mayroong mga kaibigan na masasandalan mo sa lahat ng oras kahit na hindi sila kasama sa iyo sa mga pagkakataon na ito. Ikalawa, Unang Korinto, Kabanata 15, verso 33. Huwag kayong padaya. Ang masamang pakikisama ay sumisira sa mabuting asal. Iwasan ang mga kaibigang nagdadala ng negatibong impluwensya sa iyong buhay at magtakda ng malusog na mga hangganan. At ikatlo, Santiago Kabanata 4, verso 8. Lapitan ninyo ang Diyos at lalapit siya sa inyo. Sa panahon ng pag-iisa at pagkakalayo sa mga kaibigan, lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pagninilay. Siya ang laging kasama at tagapagtanggol sa lahat ng sitwasyon. Maayos na maglagay ng mga hangganan sa mga taong nakakasama at magtuon sa pagpapalago ng malusog na mga relasyon. Humingi ng gabay sa pamamagitan ng panalangin at isaalang-alang ang pakikipag-usap sa isang mapagkakatiwalaang tagapayo para sa suporta sa panahong ito ng iyong pinagdadaanang pagsubok. Tandaan mo na ang pagmamahal at presensya ng Diyos ay laging sumasa iyo. Patnubayan kang lagi sa gitna ng mga mahirap na sitwasyon.